A subpoena has been requested, and I followed this up with a formal letter to the Senate President. At kung totoong walang kasalanan si Quiboloy, kusa na silang magpapakita sa aming pagdinig sa Lunes at hindi patago-tago na parang kriminal. Simula nung hinain ko ang resolusyon para imbestigahan ang mga pang-aabuso ni Apollo Quiboloy sa sarili nilang mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ, napakarami na po ang mga lumapit sa opisina para ibahagi ang sarili nilang mapapait na karanasan. Pagkatapos magbigay ng testimonya ni na alias Amanda at alias Jerome sa unang hearing, ay uh, maraming dating mga miyembro ang nabigyan ng lakas ng loob para magsiwalat ng baho ni Quiboloy. Pero sa kabilang dako, dinumog po sila online ng mga alagad ni Quiboloy. Pinaratangan ng kung ano-ano para maliitin ang kanilang katotohanan. Their identities were even exposed, risking their safety. Mayroon po kaming ebidensya ng pagbabanta kay alias Amanda at alias Jerome at sa iba pang mga balak na mag-witness. Sa katunayan, ang isa sa kanila, kinasing yung karinderya niya ng mga taong nakamotorsiklo. We also have it on good authority that former members of K O J C are being gathered and promised favors in exchange for not cooperating in our Senate investigation. Ang malala, may ibang mga miyembro ng Kingdom na mukhang inutusan na makipag-ugnayan sa opisina ko para magkunwaring tetestigo tungkol sa mga pang-aabuso ng leader nila. Pero ang totoong pakay pala ay pagmukhang walang kwenta ang hearings ng Senado. Ang kapal, di ba? Iyan ba ang utos ni Quiboloy? Iyan ba ang gawain ng isang anak ng Diyos? Mayroon talagang uh, subpoena ang komite at uh, ni-request ko at nire-request uh, yung usually ministerial lamang uh, na pirma uh, ng uh, Senate President. Yung una nga, Miss Sally, mga kasama, uh, mas maaga sana yung aming susunod na pagdinig. Mm-hmm. Pero dahil sa iba pang mga pangyayari, sa iba pang mga issue, sa wakas na schedule namin sa susunod na linggo. So, kumbaga, uh, nagkaroon pa nga ng pagdaan ng ilan pang panahon. So, kung uh, bakit hanggang ngayon ay hindi pa uh, napirmahan iyon, eh, Hindi ko maipaliwanag yon. So mas maigi pong ah, kay Senate President yun na lamang pong itanong. Dahil ayaw ko, hindi, ayaw ko rin at hindi rin ako nangingintriga, kaya sabi ko kanina, mas maiging itanong nyo kay S P para kanilang maipaliwanag.
Pero nag-follow up ka na, ma'am, kay S P?
Opo, nag-follow up po ako.
Anong sagot po ng office ni Senate President Zubiri?
Na kung may magtanong pa sa kanila, maipaliliwanag nila or ipaliliwanag nila. Kaya't maiging sa kanya nyo itanong.
Pero personally, hindi, di ba nagkikita naman kayo sa session hall, hindi niyo na panatanong kay S P Zubiri? What's keeping him delaying <laughs> the sign?
Din, tinanong ko nga po at iyan nga po ang sagot niya sa akin para din po sa inyo. Ipaliliwanag niya sa inyo kapag tinanong niyo sa kanya.
So, hindi pinaliwanag sa inyo, ma'am?
Ah, kasi para sa akin nga, gaya ng sinabi niyo rin, ministerial naman ito eh. Lahat ng mga, or halos lahat yata, ng mga naunang subpoena at request for subpoena, all ministerially pinirmahan. Ah, naalala halimbawa ng legis staff ko, panahon na iniimbestiga namin yung Pharmally, at yon posibleng direct hit ah, kay Duterte eventually, o, ministerially pinipirmahan ah, ni dating ah, S P ah, Sotto. So, pero dahil nga, hindi rin ako intrigera, ah, paunlakan nyo yung sinabi ni S P sa akin na kapag tinanong nyo, ay ipaliliwanag niya sa inyo.
So, we're just wondering, nung magtanong kayo, ba't hindi pinaliwanag, ma'am, sa inyo?
Yes.
Kapag kami, ano, mag-, sa amin daw maipapaliwanag pag nagtanong.
Ka- siguro kasi alam ni S P na ah, in a way, halos hindi ko matanggap ang anumang paliwanag dahil nga ministerial halos ang subpoena.
Mm.
At lalo na't habang dumaan yung mga araw at linggo, eto nga, humarap sa harassment, humarap sa pagkikasing, ah, humarap sa banta, tapos meron pang ngayon, meron pang mga gustong magkunwaring testigo para lang, in effect, i-diskaril yung investigasyon. So all the more, mahalaga sa akin ah, yung subpoena kay Quiboloy.
Okay, Mean.
Sorry, ma'am, just to be clear. So is there a subpoena signed by S P Zubiri forthcoming or none?
I hope so po. Kasi kung, kung sa akin lang, sa regular na pagtakbo ng trabaho ng komite, ah, then I should hope so.
But is he signing it or not po?
As of today, hindi pa. Ah, and you, ha- you could ask him why.